Ang Food Hub Market usa ka area sa Purok New Bohol, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province kung asa pwedeng makabaligya ang mga local farmers sa gikaingong lugar ug mga klase-klaseng gulay ug prutas matag adlaw Martes. Usa lang sa kapin 20 na maligya sa Food Hub si Cecilia Bahador kung asa kaniadtong 2019 pa siya na miyembro sa Food Hub Market. Alas 4 pa sa buntag, anaa na matud pa sila naga-display sa ilahang mga baligyang gulay ug prutas ug wala pay udto hurot na matud pa ang ilahang tinda nga mga gulay.
Dako gay siya kuan jud sa mangunguma para aning taga bukid nga kanang maglisod og kanang adtog GenSan. Diri ma ano na namo, ma-dispose na namo among mga gulay. Halimbawa anang mga bisol diri na. Sila na lang mga adto diri og mamalit.
Ang mga mag-uuma suportado matud pa sa ilang lugar, hinungdan nga kapin 2 ka tuig ang milabay kasagsagan sa pandemya, gihatagan sila og area kung asa sila pwede mamaligya. Padayon sab gihapon ang registration alang sa mga farmers nga gustong mamaligya sa ilahang food hub market kung asa walay ginabayrang renta ug duna pay ubang benepisyong madawatan.
Nakakaroon din tayo ng transportation subsidy sa kanila na galing sa farm nila. Pagdating doon sa display, may mga subsidy tayo na binibigay sa kanila. Then, second is continue ang registration sa kanila sa RSBSA at saka sa crop insurance. Kasi hindi natin alam minsan ulan ba or init. Kung ulan, baka na landslide. Kung init, namatay dahil init. So at least makatanggap man din sila ng insurance, no, galing sa PCIC, sa crop insurance. So ang ginawa namin, tinulay lang namin sila.
Ang residente sa Alabel nga si Estrelita Lapar mihapit sa Food Hub Market aron mamalit og ilang pangsud-an. Ganahan matud pa siya didto tungod masiguro niya ang kalidad sa baligyang gulay ug prutas.
Kay nasiguro nako ba nga murag wala diri medisina kay gikan sa mga farmer. Nya tapos kung sa uban man gud ta kabalo basi gina-sprayhan to. Nya isa pa jud makasave tag pamasahe kay taga diri lang man ko man.
Sa gusto pang mamalit, dangop lang sa Purok New Bohol, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province, matag adlaw Martes sugod alas 5 sa buntag, magsugod na og display ang mga farmers. Kini si Liza Labajo para sa Brigada TV in the heart of changing lives.